So mayong adlaw sa inyo diya mga idol, no? Edu T V nga pala ang inyong lingkod. So for today's video mga idol, home service tayo, araw ng Sunday. So nagbi-blink daw yung ilaw kahit naka-off yung switches. So sa ganitong mga problema or trouble, so basic na lang to para sa mga kamaster natin. Shout out sa inyo mga kamaster. So chinek natin yung driver. So goods. Then pangalawa natin chinek is yung kanyang switches, kung nagkaroon ba ng problema yung switch. So dito, yung switch niya ay medyo matigas siyang i-on. Tanggal natin yung mga alikabok kasi isa din yan sa nagkakaroon ng problema sa ating mga switches. So pangalawang uh, ginawa natin, dahil hindi naman nakuha dito sa switches, so punta tayo sa splicing box nito kung saan yung return, no? Hanapin natin yung return. So dito sa electrical plant, ginawa natin, binaybay natin kung saan dumaan yung wiring connection, kung saan na ilaw dumaan yung mga return. So itong ilaw na to mga idol na tinutukan ko ng Phillips screw, itong dalawang to, bibilugan ko. Ayan, so magkasabay ito sila pag inon mo yung switch. Single switch control by two bulb. So ito yung baybay natin, hanapin natin yung return. Kasi tapos na tayo dun sa switches, dito naman tayo sa return o splicing niya. Kasi madalas doon nagkakaroon ng grounded sa mga splicing box, no? So dito nga sa taas, inakyat natin. So alams na. Parang dito talaga nanggaling mga idol yung problema. So may mga alikabok, then basa din yung sa loob. So dito nagkaroon ng problema to. Kasi nandito yung return ng uh, ilaw eh. Kasi magkasabay itong uh, spotlight na to at saka yung sa main gate nila. So ilalabas natin tong lahat ng wire dito. So basang-basa yung mga ano, mga pinagbalutan ng electrical tape or sa mga dugtungan, no. So ilalabas ko lang itong mga wire mga idol. So ang ginawa ko dito is uh, pinatuyo ko muna siya, pinunasan ng tuyong basahan, tapos binalutan ko ulit siya ng electrical tape. Lahat ng uh, magkapares na wire ay dinoble ko ng uh, electrical tape, no, para hindi na siya magkaroon pa ng uh, grounded, no. So ayan mga idol, oh, medyo basa pa tong area na to, yung tinutukan ko ng uh, test light. So pati sa kanyang insulation ay meron tayong natitest na power. So maraming maraming salamat nga pala sa ating mga kamaster na patuloy na sumusuporta sa ating uh, Facebook page. So okay na itong ginawa natin mga idol, goods na, hindi na siya nagbi-blink. So ang problema is uh, grounded. So ingat tayo palagi mga idol. Thanks for watching and bye bye.